Good morning, Lindy.
Morning po, sir.
Wala tayong tubig.
Wala nga po, sir. Hindi pa ako nakapaghugas.
Nakaligo ka na, hindi pa?
Nakaligo ako, sir, kasi may tubig sa baba. Mahina lang kaso.
Sa baba may tubig, ano? Baka wala tubig sa taas, Walang tubig dito?
Opo. Dito din po. Walang
Ako, paano tayo niyan? Baka timba na lang kami. Mag-iigib tayo mamaya sa taas, ha? Panligo.
Opo.
Thank you.
Meron na doon tubig, sir, naipon ko.
Ha? May nakaipon ka sa baba?
May naipon. Opo.
Thank you. Nakakaloko, wala tayong tubig. Diyos ko. Hindi, may baon ka na mamaya.
Opo, sir.
Ano binaon mo sa stock room?
Sinangag at egg po.
Egg lang? Ano pa kasama?
Egg at... Meron dito nga, ano, sir, eh, parang ulam.
Anong inulam mo?
Ah, ito po, sir. Tawag.
Afritada?
Apo.
Na naman? Magprito ka next time ng iba.
Yes po. Apo.
Ha? Egg lang, ang egg at saka yan.
Yes.
Next time, pwede ka naman dyan magprito ng mga spam or kung anong gusto mo yan. Vienna sausage.
Apo. Next time po.
Tapos mag-ingat kayo ni Kuya Aldrin, ha? Ay!
Bukas po.
May bibigay pala ako sa'yo para kay Kuya Aldrin, ha?
Okay.
Okay.
Okay po.
So, eto na nga mga HubbyBees. Wala ngayon tubig dito sa amin. Mukhang may inaayos. Pero may konting tulo dito sa aming basement. Kaya mag-iigib muna ako ng tubig at dadalhin ko sa second floor. Nakakaloka ang init. Kailangan muna mag-ipon ng water para may gamitin kami ni Hubby David sa taas. Sana meron. Pero hindi umaakyat sa ground floor ang water. Dito lang sa basement meron. Dumating na ang rasyon ng water. Teka lang, ang dami. Dalawang ganyan bibigay sa amin, kuya, no?
Opo.
Tapos for today, tapos bukas, another one, gano'n. Okay, sige. Thank you. Kailan kaya maayos ang tubig? Ma'am? Saan ka? Kumain ka na?
Hi, Mel.
Kumain ka na?
<laughs> Video ka!
Ha? Kumain ka na?
Oo.
Kumain ka na ba?
Nahihilo ako.
Wala tayong tubig ngayon.
Oo nga.
Pero nag-deliver naman sa atin. Lindy, okay na sa mga tubig natin sa gilid?
Paano tayo mag-shower?
Oo.
Paano tayo mag-CR?
Doon, dadalhin natin yung mga ano, yung mga timba. Hindi kaya ni Lindy, tayo mabubuhat niyan. Let's go. Tulong-tulong tayo. Wala si Ate Rose, tapos di nila kaya.
Hmm.
So, halika na.
Si Lucy pabuhat natin.
Ha? Di pwede. May, magbubuhat na ako ng ano, tubig.
Eh, nasusuka kasi ako ngayon.
Ay. Kakakain mo lang?
Hindi, meron akong sama ng pakiramdam ko, nasusuka ako.
Okay.
Mamaya ako tutulong.
Okay. Halika na, Lindy. Kunin natin tong mga timba, o di ba? Paano ko ito bubuhatin? Ito lang muna tayo. Teka lang, baka ano, baka tumapon. Natatakot ako. Teka lang, wait. Bawasan ko ng konti.
Ay, baka bawasan mo, sir. Ano, po.
Bawasan ko ng konti. Lagyan natin sa ating mga, diba? Para sila ay mag...
Parang baka teka Lindy.
Ano po?
Babawasan natin ng tubig.
Sige po.
Wala kaming panligo. Diba? Naayos ang water supply dito sa amin. So let's go, Lindy. Hindi ko to sa... Naku, huwag sana ito baka masira. Let's go.
Kaya mo?
Yes.
Baka magtapon ha.
Sheena, meron ka na bang tubig sa'yo?
Darating si tita mamaya gabi.
Oh my God, walang tubig.
Hanggang kailan ba walang tubig?
Nakakahiya. Ha? Walang water.
Hanggang kailan walang tubig?
Wala. Hindi ko. Aray ka.
Tulong ako, kawawa kasi si Javier, ang bigat-bigat ng mga binubuhat niya.
Ito, meron pa dito, men. Ito baka matapon, bawasan mo na ng tubig.
Hala, paano natin? Wala naman ihawakan.
Tabo, ito doon. Pag naubos, ito yung mag-refill. Tatabuin natin.
Ah.
Gets mo? So ito,
Dito sa guest room?
ay, lagyan mo sa guest room.
Kasi si tita darating mamaya.
Oo nga, ano. Ay, ayusin pala yung guest room din, bibisita tayo mamaya.
Inayos na.
Opo, sir. Inaayos ko na po.
Bawasan mo ng tubig, men. Baka ano, doon, lagyan mo doon. Bilinin mo lang, yan. Hawhawin mo lang. Yan, okay na yan. Tapos, dito na tayo kukuha ng pang-refill. Kukuha tayong tabo. Pag naubos na yung mga tubig. Habang wala pa kaming tubig ngayon, nakakaloka. Oh, di ba? Ang lakas ni Happy David. Nagagamit niya mga muscles, mga muscles. Dali mo dyan sa guest room sa baba kasi nandiyan si Tita mamaya.
Pati yung cushion lens tatanggalin natin ha, para maganda tingnan.
Ah, tatanggalin natin mamaya.
Opo.
Lagay mo na lang dyan sa loob mo yan. Hindi, wala tayong tubig. Na pang-inom, di ba?
Wala na po, sir.
Nakakaloka, wala kaming tubig. Dahil walang tubig ngayon, hindi namin magagamit ang aming kangen machine. Kasi walang supply ng tubig. Hindi, kunin mo yung ating kulay blue na lalagyan ng tubig. Bibili tayo.
Oh.
Lalabas tayo ngayon. Ha?
Opo.
Paharap ako sa basement. Thank you.
Opo, sir.
Okay na, Lindy. Oh, halika na. Punta tayo palengke. Doon kami dati bumibili ni Ate Rose nung wala pa kaming kangen. Let's go na.
Opo.
Ka na.
Mag-work muna ako.
Okay, work ka muna. Bibili kami ng tubig.
Opo.
At dahil sa may palengke rin kami bibili ng tubig at may darating kaming bisita mamaya, si Tita Riza from US. Sa bahay magstay, gusto ko magluto ng sinigang. Gusto mo ng sinigang, Lindy?
Opo, sir.
Sinigang na baboy.
Na-miss ko na din po yung sinigang.
Ang tagal na natin nagsisinigang, di ba?
Opo.
Bibili na rin tayo.
Eh, patch up ako na parang pang sinigang, parang gano'n. At dahil napapunta kami sa palengke, ayan, napadami ang aming bili. Bumili kami ng itlog. Yan, o, pang pinakbet uli. Kasi tas pang sinigang. Di ba, Lindy?
Opo, sir.
Mag-refill na tayo ng tubig at nakakaloka, sobrang init ngayon. At mag-start na ako magluto ng... Anong ulam natin, Lindy?
Ano po yan, sir?
Ang sabi ko sa yung ulam natin?
Sinigang.
Sinigang na baboy kasi namimiss na namin na sinigang na baboy.
Sinigang. Opo.
Tapos, at good news kasi, ay salamat, pagdating namin galing palengke, meron na kaming tubig.
<laughs> Meron na.
<laughs> Pero mabuti na yung safe, kaya meron kami mga stock ng tubig dyan.
Opo.
Pero mabuti na nagkatubig agad kami. Mabilis umaksyon yung aming admin. Naglalagay talaga ako ng luya. Kung ayaw niyo, okay lang din naman. Tikman na natin ang sinigang. Kung okay na ba ang alat at saka ang ano yung asim. Asim, sarap. Okay na. Kangkong na lang yung last. Ma'am, maligo ka na?
May tubig na, no?
Ah, may tubig na tayo. Maligo ka na. Ako, maliligo na din ako. Ay, kakain na tayo pagkatapos maligo. Lali. Go na.
Miss ko na yung sinigang mo.
Yes, namiss ko din ang sinigang kaya nagluto ako. Halika na, dali.
I love you.
I love you too. Luto na ang ating sinigang na baboy. Yan, ang init. Yes, at kakain na kami. Ay, ko na sabi David tsaka si China. Kain na tayo. Si China, takotangin mo si China kung kakain siya.
Gina.
Tanungin mo. China!
Ha? Gina.
Baka tulog, baka tulog, baka tulog. Mamaya na lang.
Fresh na ako, baby.
Yes, let's go. Masarap kumain pag bagong ligo. Lindy, dito ka na mo po. At si China hindi daw kakain.
Opo, sir.
Kumuha kaya ng kanin at ulam. Kain na tayo ng sinigang na baboy. Kumain ka ng marami, Lindy, para tumaba ka pa.
Opo, sir.
Diba? Mami, kumain ka na. Tama na ang cellphone. <laughs>